Ah, good morning mga kabangka, welcome back na naman sa ating munting channel, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto po nyo po na updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po. So ito yung ngayong mga, ang ginagawa ko mga kabangka, nagre-repair po ako ng ano ng bangka ko na disagwan kasi gagamitin ko po to sa pag ano sa pagpangisda dyan sa uh, tabi-tabi lang. Yan. So hindi natin kailangan gumamit naman ng bangkang di makina o bangkang di motor. Kasi dyan nga lang sa tabi-tabi kasi uh, malapit na kasi yung December. Uh, malapad na naman yung ano, low tide. So may mga lambat ako. Yun, yun po yung gagamitin ko. So sa time nga nito mga kabangka, nabubunot na ako dyan ng pako. Kasi <clears throat> yung pako na yung mga kabangka, uh, ibabalik ko rin yan. So ituwid ko lang yan tapos ibalik ko rin. Pero bago ko ibalik yan kasi medyo malambot na yan yung mga pako na yan. Ang gagawin ko dyan, may barina naman ako na mali na ano. Uh, so barinahan ko muna ng mga kalahati, saka ko ibaon yung pako na bronze. So maingat ko yan na tinatanggal. Yan, hindi ko yan tinatapon. So yung gamit ko na pliers, yung ano, yung pang nail cutter, uh, pang ano talaga, pang bunot talaga siya. Yan siya. So dandahan ko siyang inaano, pinagbubunot. So medyo matagal-tagal din kabangka ang pagbunot ko diyan kasi medyo madami-dami din yung ano, yung pako. Yan siya mga kabangka. So actually mga kabangka, ito na bangka ko, na-repair ko na to dati. Na ano lang talaga, napabayaan ko siya sa gilid ng bahay. Kasi ayun nga, medyo busy tayo sa ilang, almost ilang years na tayo na medyo busy rin. Kaya napabayaan ko siya. Hindi ko siya naasikaso kahit na-repair ko siya. Uh, rumupok na yung mga plywood niya. Yan. Tapos hindi ko na rin natabunan kasi yun nga, sobrang busy natin.
Kasi pag dito sa amin kabangka, pag December, pag uh, low tide, maganda kabangka mangtaan ng ano, yung lambat, yung iharang mo sa ano, sa uh, ano, sa dagat. Tapos yung mga isda, maano niya kabangka, maabutan ng low tide, kaya hindi na sila makawala. <clears throat> So pag gusto lang tayo panghabol sa loob kasi hindi naman sila makalabas kasi yun nga may lambat. So doon ko to gagamitin yung bangka kung mga kabangka, yung bangkang disagwan. Doon ko to gagamitin. Yung mga kabangka, oh, matagal-tagal talaga yung pagbunot ko dyan, oh. Medyo madami-dami din kasi. At saka bumaon talaga kabangka yung iba. <clears throat> Kaya mga kabangka, yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, uh, please subscribe po, Pobreng Malipayon Channel, mga kabangka. So yan kabangka, pinas forward ko na. So kinat ng kinat ko na. So pagkatapos ko mag ano yon, mag uh, tanggal ng pako, hindi ko na pinakita sa inyo na linisan ko na yun mga kabangka. Tapos uh, tinabasan ko na rin yung plywood niya. Tapos ayan, uh, kinabit ko na lang din. So pasensya na kayo mga kabangka na ano ko lang, uh, kinat ng kinat ko lang para makaano tayo. Yan kung nakikita nyo kabangka, di ba sabi ko yung pako, ibabalik ko din yan. So kung napapansin nyo kabangka, ayan o, ipinabalik ko na yan, pero ina uh, tinutuwid ko muna. Pero may mga ano na yung kabangka, may mga butas na rin yan. Binutasan ko na rin yan ng barina para madaling makabaon yung pako, kasi pag hindi natin ginamitan ng barina or hindi natin binutasan yan mga kabangka, tapos luma yung pako na ginamit, ginamit natin, so posibleng magbalik ko mga kabangka. Pero pag ganyan na ano na siya, may uh, butas na, nabarinahan na, eh pwedeng pwede mga kabangka, pwedeng isag eh, ano na, ipako.
So yung pagpako ko dyan mga kabangka, yung agwat lang naman mga two inch kasi bangka lang naman mga kabangka eh. Yung agwat niya mga two inch lang naman yun. Mga two inches. Pero pag mga bangkang di motor, siyempre mga one inch lang yung kabangka, yung agwat para matibay talaga. Eh, ito, uh, bangkang disagwan lang naman ito mga kabangka eh. Kaya yung ginamit ko dyan, uh, tag ano, two inches yung ano, yung agwat ng pako. So ito pala kabangka, yung bangka ko, yung karga nito mga kabangka, mga ano, uh, tatlong tao. Tapos may lambat pa na ano, mga dalawang bundle na lambat. Yun po yung kaya niya. Tapos ayan kabangka, uh, natapos ko na siya maano, malagyan ng mga plywood. So sinander ko na siya mga kabangka. Ayan. Uh, sinander ko na siya dyan kasi yun nga, pagkatapos ko sanderin kabangka sa labas, ayan, uh, yung mga nainitan, uh, minasilya ko mga kabangka. So yung nainitan kasi yung mga kabangka, yung kasko niya, uh, bumitak-bitak. Ayan. So ayan pala mga kabangka, may bodyguard pala ako dyan. Yan o, yung anak ko, yung ayaw na, yung batang ayaw umalis sa akin kasi yun nga, uh, pag umuwi ako galing trabaho, dikit ng dikit sa akin. Kahit nagtatrabaho pa ako, dikit ng dikit pa rin sa akin itong batang to. Ayaw umalis mga kabangka. Uh, yun mga kabangka, uh, maraming salamat kabangka. Uh, andyan kayo lagi na uh, sumusuporta sa mga vlog ko. Uh, kahit uh, matagal tayo mag-upload ng ano, andyan kayo lagi. Uh, maraming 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 salamat mga kabangka. Uh, sana sa susunod makagawa na tayo ng malaking bangka. Yun. Uh, maraming salamat kabangka and thank you. God bless mga kabangka.